Ayun, si ating mahal na Diwata. Andito mga kabuhid, ang dami nagpapapicture. Ayun siya, busy busy. Alright. Ayan, si Idol Diwata. Busy busy siya mga kabuhid. Ang maaga pa, nandito na siya sa kanyang pwesto. And good morning mga kabuhid, welcome back again to our channel. So today's video, andito tayo ngayon sa Paresan ni Diwata. Diwata Pares Overload. Ayan. Haba na ng mga pila dun sa loob. Ayan. Ayan, Diwata Overload. Ayan, dito tayo ngayon. So maaga pa lang, 6 o'clock in the morning. Dami ng mga pumapasok ng mga private motorcycle vehicle. Ayan. Dahil holiday ngayon, maraming mga dumadayo mga kabuhid, ng mga rider. Ayan. Ayan. Daming mga pasok tayo sa loob mga kabuhid. Ayan. Daming mga kumakain naman talaga. Hanggang dito yan pagka maraming pila. Buti ng tanghali. Ayan, may mga pumapasok na private vehicle, mga bisikleta. Ayan. Mga kabuhid. Dami ng sasakyan dito sa loob, oh. Ayan. Dami ng mga kumakain. Ayun, haba na ng pila. Ayan. So, habang maaga pa, pumunta na kayo dito mga kabuhid. Makipila na kayo. 6 o'clock pa lang in the morning, mahaba ng pila. Ayun. Marami nang kumakain. So tara, makipila tayo. Ating tikman ang masarap na Pares Overload ni Diwata. Let's go! Ayun yung kanyang mga lutuan. Ayan, oh. Ayan na. Ayan na, dami ng mga pila. Grabe yung ano dito talaga pala, mga kabuhid. Kumakain, no? Ayan. Mga motorcycle riders, bicycle, ayan. Ayan, pakita ko sa inyo yung lutuan ni ano, haba, oh. Ni Diwata. Ayan, daming kaldero. Ayan yung mga lutuan dito ni Diwata mga kabuhid, oh. Dami. Ang laki ng improvement. Busy busy yung haba na ng pila. Makikipila tayo.
Ayan, ang haba naman talaga ng pila. <laughs> Napapagod na daw si Diwata kasi ang dami nagpapapicture. Ang aga pa. Ang aga magbukas. So ayan mga kabuhid, natapos na tayong kumain, tayo nabusog. Ayan, thank you so much kay Diwata sa kanyang Pares Overload. Thank you for watching. Pa ako'y pauwi na sa amin. Dami pa rin tao. Dami ng pila. Thank you for watching. Bye for now.